Isang Amerikanong doktor at mananaliksik na nakilala sa buong mundo matapos malikha ang kauna-unahan at epektibong bakuna kontra polio. Sino si Jonas Salk at paano niya nakamit ang tagumpay na ito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Jonas Edward Salk ay isinilang noong October 28, 1914 sa New York City, United States. Siya ay anak ng mag-asawang Russian Jewish immigrant na si Daniel at Dora Salk. Siya ay panganay sa tatlong magkakapatid. Siya rin ang kauna-unahang miyembro ng pamilya na nakatungtong sa kolehiyo. Nakapagtapos siya ng medisina mula sa New York University School of Medicine taong 1939. Kalaunan, naging scientist physician siya ng Mount Sinai Hospital. Taong 1942, nagtungo si Salk sa University of Michigan upang maging research fellow para magsaliksik ng pagde-develop ng bakuna kontra trangkaso. Mula sa pagiging fellow, naging assistant professor ng epidemiology si Salk ng nasabing universidad. Nakipag-ugnayan rin siya sa kanyang mentor at kaibigan na si Thomas Francis upang mangalap ng impormasyon sa paglikha ng bakuna. Noong 1947, naging professor at head ng Virus Research Laboratory si Salk ng University of Pittsburgh School of Medicine. Sa naturang universidad niya sinimulan ng kanyang pananaliksik sa sakit na polio. Ang polio na sanhi ng poliovirus ay isa sa mga pinakamalubhang sakit sa buong mundo. Libo-libong buhay ang kinitil ng sakit na ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Taong 1952 nang kanyang subukan ang bakunang nilikha kontra polio. Una itong sinubukan ni Salk sa mga pasyenteng gumaling mula sa sakit at sa mga taong hindi nahawa ng sakit na polio. Naging matagumpay ang resulta ng pagsusuri ni Salk. Makalipas ang 2 taon, sinubukan niya ang mass testing para sa bakuna. Naging epektibo ito matapos mapababa ang insidente ng polio noong April 12, 1955 nang ipakilala ni Salk ang bakuna sa United States. Pinatunayan ni Salk ang tagumpay ng kanyang bakunang nilikha matapos mapababa ang kaso ng polio sa Amerika. Kumalat ang balita ukol sa bakuna para sa polio na nilikha ni Salk. Binansagan siyang miracle worker dahil sa kanyang natatanging ambag sa medisina. Hindi niya pinarehistro o pinagkakitaan ng kanyang imbensyon upang mas marami pang tao ang makakuha at makinabang sa kanyang likhang bakuna. Maraming mga bansa ang nagsimulang mangampanya laban sa polio gamit ang vaccine na nilikha ni Salk. Kabilang narito ang Canada, Sweden, Denmark, Norway, West Germany, the Netherlands, Switzerland at Belgium. Makalipas lamang ang higit 2 dekada mula nang malikha ni Salk ang bakuna, tuluyan nang nawala sa Amerika ang pagkalat ng sakit na polio.